So, dito mga lakwatsera, dito sa box na yun, damit ng uh, partner ko. So, ang ginawa ko dito, iniisa-isa ko kasi may nakita akong mga uh, uk-ok na pumasok dito. So, iniisa-isa ko para tingnan. So, habang nag, uh, ano tayo ng mga damit, umuulan naman. Nagbe-blessing si Lord, umuulan. Yan, uh, medyo malakas-lakas na. Sana walang uh, bagyo. So, medyo, ang ano kasi dito, paghapon umuulan. So, ito yung bago naming tahanan. So, nagpatuloy ako sa pagtatanggal uh, ng mga damit. Kasi, nung isang araw, may nakita akong mga uk-ok na pumasok sa uh, box na yun. Kaya yun, iniisa-isa ko at saka wala naman akong ibang ginagawa. Yun. Yun ang ginagawa ko kasi hindi ako umaalis. Medyo yun ang free time ko. So, yun na lang. So, ganito ba kayo pag may nakita niyo mga uk-ok? Uh, iniisa-isa or ano? So, sinong maka-suggest o maka-comment na anong ilagay para walang uh, uk-ok na pumasok sa loob ng uh, box? Kasi box ang ginagamit namin eh. Please uh, comment in the section lang kasi kung hindi ko alam kung anong ilagay yun eh para hindi pumasok yung mga uk-ok. So, so ito muna ang ating uh, kabuuan nating video kasi hindi tayo nakapaggala. So, maraming maraming salamat. Ito po ang inyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. Once again, maraming maraming salamat. Thank you and God bless.